Ay, mga mahal, ang ating topic ngayon ay pampalaki at pampataba daw. Tinatanong sa atin ni Eeverson at pinapatanong lang daw ito ng kanyang pinsan. So, interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So, ano nga ba ang pampalaki at pampataba? Kung mayaman ka, kung marami kang pera, pwede kang magpadagdag yan. Magpadagdag ka siyempre doon sa mga doktor na talagang lisensyado. Minsan nakakatakot yung mga bagay na ganyan. Kaya, wag mo nang isipin magpadagdag. Kaming mga babae ay nakukontento kahit na anong sukat pa ang meron ang lalaki. Basta mahal namin. Karamihan sa mga lalaki hindi masaya sa sukat ng kanilang ti. Pero alam niyo ba na hindi naman mahalaga ang sukat ng ti? Bakit naman marami mga magjowa, mag-asawa, matatagal na mag-asawa na parehong babae sa babae? Kasi nga po, kahit na daliri, nasasayahan kami. Nandun lang kasi yan sa tamang pagtatrabaho sa isang babae. Kapag halimbawang tinrabaho mo siya ng tama at alam mo yung kanyang kiliti, hindi na kakailanganin ng ti na malaki. Kapag nakuha mo ang kiliti niyan at masipag kang trumabaho, siguradong lalabasan ng gata ang isang babae. Kasi hindi naman mahalaga na may malaki kang dinadala. Lagi kong paulit-ulit yan mula pa nung unang nag-uumpisa pa lamang ako sa aking vlog na hindi mahalaga ang sukat ng isang lalaki. Ang mahalaga, masipag kumayod, magaling trumabaho. Ganun lamang po. Huwag kang tatamarin kapag ka tinatrabaho mo ang isang babae kasi kalaunan, lalabas at lalabas ang gata ng isang babae at kapag kahalimbawang nakalabas na sa una yan, hindi ka na mahirapan magpangalawa, pangatlo, pang-apat sa kanya kasi nga po, kapag lumabas na ang unang gata ng isang babae, nandun pa rin yung kiliti niyan, hindi yan agad nawawala. Pwede mong kayod-kayurin pa rin yan at sunod-sunod pa rin lalabas ang kanyang gata. Huwag mo nang iisipin na kailangan malaki ang iyong ti para masayahan ang iyong jowa, ang iyong asawa.
Kasi wala yan sa sukat. Nasa pagdadala yan, nasa pagtatrabaho yan. At syempre, nandun sa pinaparamdam mong pagmamahal. Ang pagmamahal kasi ang nagdadala sa isang babae para mas maging mail siya. Kapag hindi nakakaramdam ng ganitong damdamin ng isang babae, siguradong lamya din ang kanyang katawan. Okay po, so dapat paparamdam mo sa isang babae yung pagmamahal na kailangan niya para may lumabas sa kanyang gata. So sana sa kakanta mga tarang, if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on the next vlog.